Magandang umaga po mga FarmVin. Ay, sarap po ng hangin oh. Probinsyang probinsya po ay. Andito po tayo sa bundok po, sa niyugan po nila itay. At ngayong umaga ay ipag-harvest po natin sila itay po at inay ng mga saging. Gawa ng sila po ay may mga gawa din po, nasa kabilang barangay po sila. Ngayon po ay hinog na rin nga po ang mga rambutan doon, ay namumuti daw po sila doon. Ay sabi namin, kami po muna ang ma-harvest po dito. Kasama po natin si Paring Andy, kaya lang po nasa bahay po ni inay. May kinukuha po ata. Ang camera woman natin si Mami. Me. Yan, si Mami.
Hello po.
Kasama po. Tara.
<laughs>
Ito po yung ano, yung sagingan po na may tambuan dati. Ay natunaw na po yung tambuan. Kaya yan, ganyan po ang nangyayari sa niyugan kapag walang tambuan. Yan po.
Wala pa. Asan na yun?
Mamaya maya. Sinama po natin si Paring Andy. Ay sana po ay ano. Yan ang ganda laki niya.
Ha? Saba?
Bababa rin po. Tayo po yung nakabuta oh. Sana po ay matrabaho si ako ba parang napaihi ano.
Ngayon sa bangko.
Sa bangko. Yung sana po ay matrabaho si Paring Andy. Ay sulo naman po. Sabi kami ma-harvest din eh. Sabi di sumama na po din sa bundok. Are po, oh, pungapong. Are po ay libreng ulam din eh. Marunong laang po magluto. Yan pungapong po. Are po ay turdan oh. Titibain na po natin are.
Diyan nga ba may tiniba?
Ha?
May tiniba dyan? Wala.
Habang kung titingnan ko lang. Nangangawala po ang saging dito. Kaya ating...
Di ba parang dalawa nga? Ayan, nung umahon tayo.
Oo. Yan, turdan po. Oh. Kaya ating sasabihin ari. Ay, turdan, ang dami yung sabat pala oh. Dito sa looban eh. Ah, may tinibaan nga pala oh.
Di ba? Meron nga.
Ay, oo po oh.
Dalawa. Di ba dalawa nga? Ayan.
Kinukuha daw po ito. Yan oh. Ay, pagkakasayang. Yan po oh.
Ay, maganda naman pala ang putol. Eh, baka may dadating nakapalit. <laughs> Na ano. <laughs> Nakaparte.
Yan. Tiniba po tayo oh. Naunahan po tayo. Ari po, oh, ulam. Pero hilaw pa po yan.
Ano yan? Ulam.
Ulam.
Nakabuta rin po ako.
Naiwan nila oh.
Ay, oo. Ay, pa nasa malapit.
Nakaraan.
Yan, ganito ang hinahanap nung nakaraan. Mga ano daw, anong tawag doon?
Pare may saba dali ka.
Ano yan?
Saba.
Medyo masukal po.
Pare po, oh, saba oh.
King, ito na yung tanim niyo ni tatay, oh.
Pare po tanim ni Bayaw. Ay hindi pa po nakakaahon ulit, may mga gawa nga daw doon. Pag-harvest natin. Ikaw ba may kausap na bibili na rin?
Eh, hindi nga alam eh. Hindi sigurado.
May kausap na bibili na rin, ewan. Pero wala pa pong ano, balita. Hindi pa na-report, nasa mina pa po. Yung nakuha sa ating talong. Ayun pa, oh, ay dami po. Oh. Ang dami po harvestin pala nito.
Puno ang hauler ah.
Ha?
Puno ang hauler.
Magkano ang kilo kaya daw?
Ewan ko lang.
Magkano po ba sa inyo ang kilo ng saba? Dini po ay 15 ang kilo. Kalakaran po, oh. Yan, oh. Yan. Ay, ang daming ano, kalaban.
Ano? Ano?
Oh.
Kulok ang kalaban.
15 po ang kilo ng saba.
Hmm.
Yan.
Saan pa? Ay, ayun, kinain na ng ibon.
Saan ba?
Isa maliit.
Dito tayo.
Di na siguro meron lagi.
Wala.
Wala dun. Malalaki dun eh.
Mano natin nahakutin yun?
Baka naman di mo matak yan.
Ay, tanda na. Ay, saba oh. Ay, kinukuha na kami oh.
Bakit?
Yan oh.
May pinagtibaan din dyan?
Oo, nakakatay na oh.
Hmm?
Yan. Ari mga dating hinatay oh.
Ay, oo nga.
Ari may wala ng dahon may oh.
Oo nga.
Hmm.
Ayan, isa.
Ah, wala pong dahon. Pero may bunga naman po. Ah, laki may yun oh. Malaking buwig ay.
Tibain na.
Oo. Ay, sa ubos na oh. Ah.
Malaki din.
Liit.
Tagain mo pa.
Wala, ayaw. Makasama ka naman.
<laughs> <laughs>
Ha?
Pagod na lang nakauuga. Ayun na.
Stop!
Hmm? Power.
Remote yan ay control ko ito eh. Oo. Hindi siya nabasag. Yeah. Tatlong buwig.
Dito mo. Pa. Dito mo daan.
Oo. Ang laking buwig yun.
Saan? Ayun. Taba yun.
Doon.
Oo.
Pababa tayo.
Hingal. Ayan, <laughs> isang buwig, isang piling.
Aba, sino bang bumirna rin?
<laughs> Pinusuan. Isang piling lang tinira.
Isang piling po ay.
<laughs> Tabaan yan.
Sino man ay, ayan, may laki oh. Taba.
Ayun! Sabi ko sa'yo. Alam dito.
Naalala niyo po yung lugar na rin. Ito po yung ibabaw nito ay dating malawak na tambuan. Ay ngayon nga po ay wala na. Pinag-ulahan po ng mga ano, tao.
Bakit may mga daan oh?
Ang inula po ay mga kabayo at kalabaw.
Alpas, inaalpas ah.
Inalpasan po ay ubo.
Pati po niyog.
Kaya nung sayang po.
Pati po niyog na tanim nila itay.
Pinagtalian po ng maigi yun, oh, may oh. Ay, may hinog may, nangangahinog na pala may oh. Ay, sarap no. Yun may oh.
Saan? Hindi.
Yun, laki oh. Yun.
Hindi kita doon.
Dito. Nangahinog na po sa dulo mga kaparambin.
Ayan, dalawa oh. Meron pang maliit, daddy. Isang ano, isang piling din. Kita mo?
Saan ba?
Kasunod niyan.
Ah, taba ah.
Isang piling.
Ah, si parang Andy.
Awan.
Oh, wala.
Baka nag-uukit na doon ng pinto.
Ay, oo. Stop! Stop!
Aba, <laughs> ang galing mo. <laughs> Nakakausap mo sila.
<laughs> Kontrolado ko yan ay. Yung mga gayaan.
Dapat pala din yung hawak na kalog. Init.
Oh!
Ang galing niya na. Para isa niya na.
Nakaisang piling po tayo oh. Yan, taba.
<laughs> Isang piling. Ang taba.
Taba.
Saan natin yung iwan? Dito.
Dadalhin ko na doon sa kabila.
Ilan na?
Ah, may repair ng ibon.
Ilan na?
Na.
Buwig.
Marami na.
Isa. Dalawa. Apat pa lang yan. Ah.
Ha. Are po.
Di ba ayos pa?
May tira. May tindahan pa. Ito po mga kaparmin. Tara sa may kanal po. Pre! Di na eh. Ayun oh.
Huh?
Ayun na oh. Sarap na rin.
Oh, may pinagtibaan dito.
Ayan oh.
Dalawa pati oh. Nasaan ba? Ay, mamaya tayo eh!
Hmm?
Aray ko! May tinik ba gayon?
Nakabidyo ka ba? <laughs> Walang tinik ito.
Oo. Huh?
Pakumbuaya, makinis yan. Walang tinik.
Ah, hindi yan katulad nung nasa bahay.
Oo, hindi ito.
Ayun, laki daddy dun oh.
Buwig. Ayun ang, asan ba?
Oo, taba.
Ari, may hinog po oh.
Saan babagsak yan? Dito yan.
Hindi, yung pa yun.
Yan, lilipat ako.
Diyan ka sa babagsakan.
Aba! Magaling ka ba?
Hindi para kita ang video.
O, dito ka! Doon ka ng katawan ano.
Taas ah. Pre! Ayun, taas pa rin meron dyan sa baba. Sa kanal pa rin, laki. Sa medyo ano mo. Medyo baba mo.
Ay, sarap! May hinog! Dahan-dahan, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan.
Stop, stop.
Ay! Bagsak!
Hindi po nakinig.
Stop! <laughs>
Hindi po nakinig sa stop ay.
Hala, ano kaya nangyari?
Ating bubuklatin po kung anong nangyari sa hinog.
Tawa, doon ako pinapatayo.
Hindi.
Masas.
Oo.
Ayan, nalugsak.
Hindi.
Ang laki. Ang taba. Hindi.
Hindi po. Wala po nangyari at dahil nilagyan ko po ng sapin talaga kanina kung ano man ang mangyari.
Ay, ang galing. May pako.
Ay, hindi po siya malalanig, <laughs> hindi mababasag.
<laughs>
Ganun po ah. In-advance ko na po yung pagbabagsakan. <laughs> Nilagyan ko na po ng pakong buhaya. Oo, pre, pwede na yan. Oo. Pare po, nangangahinog na po ang sagingan ni Itay.
Ay, may pahinga. Pahinga ako isa.
Ang saging pala. Ah, pagkaganda na rin, walang sira, aba.
Ang ganda.
Eh, salamat po, thank you Lord po. Sa nagtanim.
Yan, gara. Ami, oh, pare iyo.
Ayaw ko niya, gusto ko iba.
May gusto mo iba. Kakain po tayo. Pre! Are, kain tayo oh.
Mm.
Stop. Walang ano po. Ay, sige po. Bumbu pa eh.
Iba-iba pagka malayo sa karsada.
Hindi po nakikita ng iba.
Hindi nakitok yan. Laki. Naga, ay laki. Hindi ko kaya. Ano ba yan?
Video. Ha?
Hmm? Video ba?
Ano video yan?
Hmm.
Ay, sarap po. Hindi ni... Ah, pre. Yo. Humapay din po si pare.
Ayun. Ay, maliit pala yung isa. Maganda talaga pag pala na pupusuan. Siguro yun yung mga pinusuan ni tatay na minsan. Ano?
Oo, nung umahon.
Ari pa pala, oh, isa.
Ang tamis po ah. Wala para sa dinaanan mo, pre.
Tatlo ate ba ko?
Ha?
Tatlo.
Ay, tatlo na pala. Ang dami.
Malalaki.
Maliliit.
Kami ilan din ang maliliit ay. Ay, daddy, yung kurdan. Naiwan natin dun sa ano, baka mainitan.
Hindi. Baka alas nga tayo ah.
Hmm.
Hahakot naman.
Wala na ba?
Mahanap pa dyan.
Doon daw sa may kay ano, doon sa binayaran ni tatay.
Ay, oo. Ay po, si kumparehin, pre.
Labo.
Nakailan na pare? Paapat na eh.
Laki ah.
Paapat na. Ay pare, merinda mo na oh.
Sige.
Yung apat na rin. Malalaki pala yung dito.
Oo, ito, pre. Oh. Kuha mo na. Kuha.
Ayos na. Hindi, nakatikim na rin ako doon.
Oo, may.
May dalawang hinog.
Ay, mayroon na rin dun. Ay, doon tayo pare. Sa baba tayo doon. Tara.
Hindi na, salpungan ng ibon ano.
Hindi. Yung ang buhok ay ano.
Ang buhok ay kulot.
Ilan sa ano?
Uy, natin ay tatlo na dyan sa may daang niya, are. Nasa baba ay ilan pa may sa baba? Parang tatlo na rin, ano.
Oo.
Anim. Titibayin ko lang pare rin ha.
Dadalhin ko na ba o hindi?
Oo, sa ano na?
Kalsada.
Oo. Doon sa kalsada na. Tara sa pili. Are, mayroon pa sa oh. Are po mga kaparambin, oh. Cellphone na po ang ating pambidyo ngayon at naingin po yung GoPro. Pinapahinga natin.
Ang kagandahan po ng GoPro, hindi po siya makiro maigi. Kaya ang pag po talagang mga 10 minutes, 15, ano ho, init maigi na. Kaya dalawa po ating dalang ano, cellphone at saka
Siguro maganda nito may kasamang ano. May kasamang electric pan.
alin ba?
Ito.
Meron kasama.
Mini pan ng hawak.
Ah, di dalawa.
Pag nagbibideo.
Stop!
<laughs> Stop ay kanina pa naka-stop.
<laughs> Nahuli ko po.
Naglololoko mo ako.
Nahuli po yung aking ano ay, imikay na stop na pala yun. Go! Dito na.
Ang lalaki ng puno ng saging ang tatayog.
Mataba ang lupa din.
Walang yung lamok yan. Tagos sa ano eh.
Balat. Ay sa kailangan pa din makapal ang jacket.
Tagos sa...
Ano may?
Talab eh.
Talab sa jacket na manipis. Tara.
Saan sikip doon na daan?
Ano? Wala iba eh. Mabato.
Lalagyan pa ng sapin yung ano, tricycle.
Oo. Oh. Ah, dito yung mga dito. Tricycle, tara. Dito ang dami. May daan din yung maganda.
Yun, nasa.
Ah, nilapit ni para din eh.
Saan ba? Ewan ko baka.
Nilapit na isa.
O alin pa yung dalawa, doon pa.
Nasa taas pa yung dalawa. Ang dami ay oh. Lalaki.
Hinog na pati ano?
Hinog po.
Yung iba nga nanakaw na.
Nangangawala na eh.
Ay sa'yo, nakablog ka pa ay.
Oh, nasa ate oh. Magkano po kayo?
Ha, maka ninyo, baba ninyo.
Ah, doon sa bundok.
Sabi!
Dami po.
Yung tira nila.
Ay, sayang.
Apat ang buwig.
Oo.
Sabi ko sa iyo, may tira pa yun.
Babalikan ko muna iba.
Mamaya pa. Mamaya pa ako lulusong. Yes, Turdan.
Babalikan ko pa. Dalawang buhay pa na andun. Tara po. Meron pa po doon. Habang saba. Si pare ba nagpapunta sa taas?
Oo.
Saan meron? Diyan ka sa boundary dyan. Ah, ang dami na po mga FarmVin, oh. Yan. Nagkalat na po. Ang dami. <laughs> Eh.
Dami ng hinog ah.
Oo.
Kahit maliit, dala.
Abay, namin na, pakinabangan ah.
Oo, pwede pa yan.
Ang usap namin ni Aling Tess, dito na kukunin.
Oo.
Kakarga sa kabayo, hindi naman naglusong.
Walang magkarga ata.
Riego, dadalhin sa mina.
Kami na yan, dala.
Ay, si ano?
Pwede may ilusong yan doon sa baba.
15 ang kilo daw eh. Ay, ayos. Oo. Ay, wala naman kausap.
Ibig sabihin, dadalhin pa sa baba.
Baka para sa namin, maraming lalagyan din eh.
Ay, wala nga eh. Sabi, di ni pupunta.
May nakaahon dyan, mahirap din yung batuhan.
Tulak po ah.
Tulak ako. Yung piyesta, baga,
Kasako na kayo.
Wala na pare, wala na.
tulak din ako.
Ay, dito sa gitna.
Yung may hinog.
Meron dito. Dito. Dito ba dyan? Ikaw na para kumuha.
Ha?
So, hindi ko to kuya. Tagal mo sa taas, tumalsik kung ita ko.
Yung puno pong yan ang nara ay tanim ng inay. Nung siya po ay maliit pa. Yung pagkakalaki po. Yan daw po ay palatandaan na hanggang dyan yung kanya. Tanim ka ko yun ni inay.
Malaki na.
Alin niya kay parang Noel?
Aring malaki.
Tinibaan na po ang tanim na ano, ang saging ng may saging.
Aray pong isa kay Parang Noel. Lagi kasama natin sa pagkatrabaho. Ay hindi po makakaahon yun. Gawa ng parang nadali yung tuhod niya. Na-aksidente po sila. Pero bangas lang naman po. Gawa ng baboy daw. May tumawid na barako. Sa sentro ay ngayon, masakit-sakit pa. Pero okay naman po, nakausap natin kahapon. Ay may tanim po siya ditong ano, saba. Katabi nung kay itay na tanim. Ari po yung kanyang tanim na yun, namunga po. Bali dalawang buwig. Ay ating tiniba na po, ating dadalhin sa kanya. Ay mataba naman po yung sa hinog mi, nandun kay Pare Andy. Dadalhin ko lang ari doon.
Kanino yung hinog?
Kay Pare Noel din nandun. Yan, kay Pare Andy. Dalawa.
Alin dyan yung kanya? Alin ang kanya?
Ito ang pasang ko. Binagsak ko.
Kasi pag din naman iba ano? <laughs> Ng saging.
Maliit nga ito, malaki man.
Tataba.
Ay, Pare Noel. Braga.
Nangangawit sila.
Bukas na po nga, bukas pa.
Bukas po.
Ari na po yung ating na-harvest po ngayong umaga. Pero tayo pa pupuntahan pa doon sa taas mamaya-maya. Ating kakargalaan po muna. Sasapin na natin. Para hindi ma... Ano.
Putulin mo naman na yung mga dulo na yun, oh.
Ha?
Putulin mo.
Oo.
Para po yung dahon ng pig-ew, hindi ari dahon ng saba. Baka sabihin ay tinaga. Pig-ew po, pig-ew. Yung kumbaga po ay yung saging damo. Yung wild banana. Lapad. Ah, malutuan pare. Ano, ganda ng malutuan.
Laki naman.
Laki. Dala ang kapitbahay. Pag ano ka malutuan. Ayos na pare yan.
Uulan na naman yan mamaya ano.
Pare kayo ulan.
Ay, pantaklob sa ibabaw.
Natin panglatang ba? Pantaklo. Ayos na ba yan pare? Manipis pa o ano? Ayos na ano? Karga natin. Bibilad. Patayo na ano pare?
Pampabigat pa.
Ganda, maganda. Patayo. Pahiga.
Pahiga.
Ganito na.
Pahiga siguro.
Mga mabusig ik.
Lanig, hindi na. Mga ilo. Oh. Ay kami pala dapat nagpicture muna. Ano?
Diyan baga sa tricycle.
Ah, sige.
Isang tricycle na saging ang aming natiba.
Tricycle po. Hindi po lugi isang ahon pala din eh. Ano pre? Pagkakadami.
Sa ibabaw mo yung tordan, boy.
Sa ibabaw. Sa ibabaw para maliit. Para maliit ang piling na eh.
Alisin mo naman na kasi yung ano.
May maipatuka sa manok.
Dami ano.
Ang dami po. Salamat sa blessing.
Baka subsob na yan. Nandiyan na lahat sa unahan.
Kala ko marami pa doon, sabi mo.
Marami pa nga daw doon.
Saan? Doon daw sa may kay pare Andy daw, kay Kuya Randy.
Doon sa may
Dangka.
Ay, oo.
bahay.
Ang ganda niya naman.
May picture rin. Picture doon, doon.
Ang dami.
Ara na po mga kaparambin, oh.
Ay, doon mo sa kabilang side, daddy.
Hinog nga.
Maano yung hinog.
Tataklo ba natin? Yan, ito na po.
Takluban muna ang initan.
Mainit po ang panahon. Magkakapasa-pasa. May tinapay pa tayo dyan.
Meron na doon sa bag na dala ko.
Ah, mamirin na po muna tayo.
Iwan yung bag niya dito.
Iwan.
Wala man akong dala. Ano ba ibang gamit mo dyan? Baka may pera ka dyan.
Susi.
Baon.
Wala, wala.
Susi na. Ito.
Tara, mamirin na muna.
Nakakabit nga yung kay daddy dyan sa tricycle.
Oh, tinapay. Pero tinapay.
Dadalhin ko pala ito. Dali mo.
Itali mo sa ano?
Are po mga kaparambin, meron tayo.
Yung susi mo. Sabay sa tali ng itak.
Are, maganda po. Are, gusto mo ito may.
At nahulog.
Ito. May gusto mo ito.
Oh, bakit may paka?
Paka.
Yan, paka.
Alin?
Yan sa susi.
Dadala natin ah. Sa susunod ni inay. Bahay ni inay.
Oh.
Timbili ah.
Ay, bagong bili na ba yan?
Bahay ni inay ah.
<laughs>
Alam mo yung kanyang bahay, dala susi, hindi nakapadlak pare.
Oo.
Hindi man pati mapadlak, walang pinto. <laughs> Ah, meron na po.
Walang, may pintuan, walang panara.
Ay, oo. Wala mang bahay na walang pinto pare.
Ay, oo.
<laughs> Ay, pagdaan natin dun, ay, isa, ay, ano, butas na ba?
May pinto pala. Binubutasan ko nga, hindi man kayo nasunod. Sabi ko ba na hindi ba na kaya ako nagpunta na din eh.
Oo. Sige maya maya.
Hindi mo rinig yung hiyaw ko.
Wala, wala akong narinig.
Oh.
Dala ng hangin, eh, pahabagat eh.
Kain na, tinapay.
Oh. Tubig oh.
Saan tayong baso?
Meron na po.
Kung malalaglag.
Magutom din po ba kahit ba nag-harvest pare?
Meron na po.
Ah, pare, magutom din ah.
Oo. Yung nakaupo, nakagutom din.
Masarap ay buko.
Parang ano eh.
Ala, <laughs> mahirap umakyat niya.
Pare, pag nakaupo laging gusto kakain eh.
Ang sarap.